A day in my life, aga pa naglagaw. Cha, joke lang. Namog ya gali baboy. Ara, pakita ko sa inyo ang view guys, kanami gid ya.
Oh, ara guys, makita ko sa inyong view kanami, no.
Basta aga pa.
Ara na, na nagkuha na ko sang damog sa baboy. Kay ipakaon ko sa ila, alangan man sa imo.
Ha, joke lang. Alangan man kaunon mo man to, ano ka mango. Ara na gali kalakat na ko pakadto sa ila tangkal. Amo ni ang obra ko taga adlaw-adlaw, taga aga-aga kadto gid kay damugan ang mga baboy. Yawan man ko ni agwanta sang baho din nila kay baho gid ya. Ti wala man ko mamahimo kay amo man ni akong obligasyon taga-aga. Sige pa da sila ngungal kay gutom na, ikaw gani ginagutom ayha pa baboy pasmo gani tawo ikaw pa.
Te, tsakto man ko.
Sa diri gali namungos ako kay daw nakatak-an ko sa akon nga buhok aga karangkag. Kag di gali nabasyahan ko na ang tangkal para mabuhin-buhinan ang baho. Mayo pa baboy gapaligo pero ikaw wala gid. Diri gali ginabutangan ko tubig ang ila nga palakanon sa ila kay para maghumok na. Kag diri gali na anan ko nga tama na ni video ah, kapoy na ko ah. Bye bye.